O, eto po yung uh, pinapagawa sa akin nung nakaraang Biyernes pa ito. Uh, Honda Accord. Tapos, ipapavulcanize lang sana itong right, yung right rear niya, pero nagkaroon ng problema. Ito yung mga isa sa i-share ko sa inyo. Karamihan dito sa Canada ay, sa, lalo na yung mga kapwa nating Pilipino ay sasabihin nila na uh, mag, uh, yung mga naka four by four at saka all-wheel drive na S U V o kaya ano man yung sasakyan nila, uh, sasabihin nila na hindi sila magwi-winter tire, gawa nung ang gagamitin lang nila ay all-weather o kaya all-season para hindi na sila magpapalit ng kanilang mga goma pagdating ng summer. Pero oh, eto po yung aking i-share na ipapakita sa inyo. Eto, etong sasakyan na to ay uh, branded tong kanyang goma. Pero pag titignan mo dito ay ang kapal. Ayan, pag yung drive ka lang ng drive, hindi oh, pag ganyan lang, tinitignan mo, ayan, makapal. Kabilaan po yan. Ayan, makapal siya oh. Ngayon, pag hindi mo sisilipin dito sa ilalim, ayan, kalbo na pala siya. Ayan oh. Ayan, kalbo na siya. Oh, wala na. Wala na, pudpud. Ito ay napakadelikado sa lahat. Ipapakita ko po sa inyo, babaklasin ko. Ito yung aking natutunan. Ito yung aking natutunan dito bilang isang tire shop owner. At saka ako na rin yung tire man. Ako yung may-ari ng shop. Ayan. O, eto. Meron po siyang bukol dito. Ito ay parang ito yung nangyari sa akin. Uh, twenty fourteen. Pagpunta ko dito sa Canada, kinuha ako ng misis ko. Na-diagnose ako ng brain aneurysm dito. Lumobo yung, ut-, yung ugat ng utak ko, yung sa utak ko. Kaya dito ako sa Edmonton, nag-move, second opinion para papaoperahan.
Ngayon, ganito, ganito rin po tong ano, yung goma na to. Yung sa sidewall, nagkabukol. Uh, nasaldak siya sa pothole, hindi siya napuruhan kaya hindi siya sumabog. Kaya ito ay napakadelikado. Parang aneurysm din ito, kumbaga sa tao. Ito yung aneurysm ng goma sa sidewall po. Eh, nakakamatay ito kasi hindi mo alam, pagkatapos ng winter, maglo-long drive summer, eh mabilisan ng takbo dito. Once, eh, ito ay unpredictable tong bukol na to. Hindi mo alam kung kailan siya sasabog. Eh, ang bilis ng takbo, kasama mo yung pamilya mo, marami kayo nakasakay. Uh, malolos direction ka po rito pag once na sumabog ito at bumigay yung bukol. Ang bukol na to ay may, may sugat sa ilalim, hindi siya napuruhan kaya hindi siya sumabog, kaya nagkabukol. Kaya ngayon kung tatakbo ka ng mabilis at saka kung medyo nasaldak siya na hindi mo maano, yun na yung sasabog, hindi mo alam kung saan ka dadalhin. Ngayon, hindi ko siya nirelease to kasi nakita kong may ichinek ko yung apat na goma niya. May mga bukol at saka kalbo na din po doon sa kabila. Once na may mangyari sa kanya, ako ang babalikan dito. Ako yung idedemanda. Ako yung magbabayad lahat ng danyos. Kaya ito po yung natutunan ko dito sa bansang Canada bilang isang tire shop owner. Ito po yung aking ano, lisensya. Banawe Red Bee. Ayan, twenty twenty-four. Dati nung wala pa akong shop, gumagawa, ang lakas ng loob kong gumagawa-gawa sa mga garahe lang, pinupuntahan ko sa mga bahay-bahay. Uh, ito yung natutunan ko bilang isang tire shop owner na napakadelikado pala. Po, pwede ka nilang balikan once na may nangyari sa kanila. Ito hindi ko nirelease to kasi once na may mangyari sa kanya, ako yung babalikan nila, ako yung magbabayad lahat ng danyos, ako yung idedemanda nila. Kaya ito, papalitan na ng bago. O, ito yung aking ikakabit. Bago. Ganun po rito sa bansang Canada. Sinusukat po yung goma. At saka maraming inspection dapat kailangan dito. Kaya hindi madali maging isang tireman dito din. At saka tire shop owner.